Kamusta na kayo mga idol? Sa video na ito mga idol, pag-uusapan natin, at tatalakayin natin, ang dalawang karakter na magiging sobrang lakas sana kung natuto sila gumamit ng kapangyarihan ng Nen. Paalala lang mga idol na ang aking mga sasabihin ay batay lamang sa aking obserbasyon, opinyon, at pananaliksik. Ang una sa ating listahan mga idol, ang karakter na si Bourbon. Unang pinakita ang karakter na ito sa episode three ng Hunter x Hunter twenty eleven. Siya ang nagtataglay ng numero na isandaan at tatlo, si Bourbon mga idol ay kilala rin bilang Snake Charmer. Masasabi natin mga idol na sobrang laki ng potensyal ng karakter na ito sapagkat nagagawa niyang magkontrol ng sobrang daming bilang ng mga ahas. Nakapagbibigay din ito ng utos sa kanyang mga ahas sa kung ano ang dapat nilang gawin. Alam naman natin mga idol na si Bourbon ay namatay sa Phase four ng Hunter Exam, pero kahit siya ay pumanaw na, ang kanyang mga alagang ahas ay sinusunod pa rin ang kanyang mga utos. Na masasabi natin mga idol na kakaiba talaga ang kakayahan at abilidad ng karakter na ito pagdating sa pagkontrol sa kanyang mga ahas. Na kahit hindi malakas ang kamandag ng kanyang mga ahas, sapat na ang dami nito para makapagpahinto ng katawan at makapatay ng tao. Kung si Bourbon naman mga idol ay magkakaroon ng Nen, walang duda na mabibilang siya sa Nen type ng pagkontrol. Sapagkat kahit hindi pa siya marunong gumamit ng kapangyarihan ng Nen, nagagawa niya ng magkontrol ng sobrang daming bilang ng mga ahas. Na masasabi natin mga idol na hindi ito pangkaraniwan kumpara sa ibang tao sapagkat advance ang kanyang abilidad na tinataglay. Kung kaya para sa akin mga idol, napakalaki ng potensyal ng karakter na ito kung natuto lang itong gumamit ng kapangyarihan ng Nen. Sapagkat mga idol, pwede niyang mapalakas ang kanyang mga ahas kung gagamitan niya ito ng Nen. Halimbawa na lang mga idol, pwede niya itong mas mapalaki, at pwede niya rin mas palakasin ang kamandag ng kanyang mga ahas. Pwede rin siyang magkontrol ng iba't ibang uri ng mga ahas sapagkat nagtataglay na ito ng kapangyarihan ng Nen. Kung kaya para sa akin mga idol, sobrang lakas ng karakter na ito kung natuto lamang itong gumamit ng kapangyarihan ng Nen. Ang pangalawa naman sa ating listahan mga idol ay ang karakter na si Greta. Unang pinakita rin ang karakter na ito sa episode three ng Hunter x Hunter twenty eleven, siya naman ang nagtataglay ng numero na tatlong daan at walumpu't apat. Masasabi natin mga idol na malaki rin ang potensyal ng karakter na ito sapagkat bihasa ito sa larangan ng pagtugis. Mahusay rin ito gumamit ng pipa na kung saan sobrang asintado ito at nilalagyan niya ng iba't ibang gamot ang kanyang mga bala para mas maging epektibo ang kanyang pagtugis sa kanyang mga target.
Na kung saan, ang isa sa kanyang mga naging biktima, ay walang iba kung hindi ang ating bida. Na kahit malakas ang pakiramdam nito, hindi niya napansin si Greta sa kanyang paligid, habang siya ay binabantayan, para makuha ang kanyang numero. Patunay lang mga idol, na sobrang taas ng antas ni Greta, pagdating sa larangan ng pagtugis, sapagkat nagawa nitong itago ang kanyang presensya, para makuha ang numero ng ating bida. Ngunit sa kasamaang palad mga idol, siya pala ang target ni Hisoka, na kung saan nagresulta ito sa kanyang kamatayan, pero hindi natin mapagkakaila na malaki ang potensyal ng karakter na ito. At kung natuto ito ng kapangyarihan ng Nen, para sa akin mga idol, bagay sa kanya ang Nen type na pagpapabunga. Na kung saan mga idol, pwede itong maglabas ng isang pipa na gawa sa kapangyarihan ng Nen. Na pwedeng maglabas ng iba't ibang bala, batay sa sitwasyon, kondisyon, at kalaban. Tulad na lamang na maaari itong makagawa ng balang naglalabas ng matinding lason. Malakas na boltahe ng kuryente, o di naman kaya sobrang init na apoy. Kaya para sa akin mga idol, sobrang lakas ng karakter na ito, kung natuto lamang itong gumamit ng kapangyarihan ng Nen. Sapagkat mga idol hindi biro at hindi basta-basta ang kakayahan at abilidad nitong tinataglay pagdating sa larangan ng pagtugis. Pero kayo mga idol, meron ba kayong kilalang karakter na malaki ang potensyal na maging malakas kung natuto sana silang gumamit ng kapangyarihan ng Nen? Maaari niyong sabihin yan sa baba mga idol para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panunood mga idol at God bless na rin sa inyo.